Yun, siguro maya, maya-maya, parang ano na, bumagsak na siya. Yung ano, yung snow talaga. Talagang yung parang ano, malalaking ano, malalaking tipak nga. <laughs> Yung bumabagsak eh. Tapos yun, unti-unti nang pumuputi yung ano, yung lugar. Yun. <laughs> Hey, ito na ang snow, hanip na yan. Di ba nagtataka kami na ang tagal ng ano, snow dumating. Ano na oh, kalagitnaan na ng November. Lagpas na nga eh. No? Today is ano pala, Sunday, November seventeen. Ano na, uh, kagabi, pumatak na yung snow. Una, nag-ano pa eh, nag, ano pa yung parang, nag-message yung asawa ko kasi nasa trabaho siya. Sabi niya, nag-i-snow na. Sabi ko, hindi, ano pa lang eh, parang yung mga, parang hail. Alam mo yung parang shaved ice, yung itsura niya. Kasi nung una, umuulan pa siya. Sabi ng asawa ko, oh, umu- nag-i-snow. Sabi ko, hindi naman snow yun eh. Parang shaved ice yun, ano yun, dumating. Yun, siguro maya, maya-maya, parang ano na, bumagsak na siya. Yung ano, yung snow talaga. Talagang yung parang ano, malalaking ano, malalaking tipak nga. <laughs> Yung bumabagsak eh. Tapos yun, unti-unti nang pumuputi yung ano, yung lugar. Yung anak ko nga eh, ano eh, uh, gusto na kagad maglaro ng snow eh. Sabi ko, bukas makapal na to. Ayun, eh di kanina nga, nung ano, nung papasok na yung misis ko. Usually kasi, pagka kunyari umaga, malamig na eh, kahit wala pang snow. Yung itong ano, sa end ng October, lumalamig na eh. Tapos ano, hinihintay na nga lang talaga yung snow. Ang ginagawa ko, uh, pagka umaga, yung kunyari, ihahatid ko yung asawa ko, inaano, uh, pinapainit yung sasakyan. So, okay lang. Kasi kanina sabi ko, ah, papainit na ako ng sasakyan. Aalis na yung misis ko eh. Tapos nung <laughs> paalis na kami, paglabas ko, hindi ko naaalala na kailangan ko palang tanggalin yung ano, yung snow. Kasi first time ko magdadrive sa ano eh, sa snow eh. So pag paglabas namin eh malilate na siya. Naglinis pa ako ng ano ng <laughs> ng snow. Kailangan mo siyang ano eh, parang pagpagan ng snow eh. Sabi ko, patay tayo dyan. Sorry, malilate ka na talaga. Hindi ko rin naalala eh. Eh siya eh, late din siya nagising eh. So, quits lang. <laughs> Yun, isa palang i, i, ano, aalalahanin nyo pag bago kayo dito sa Canada. Yung ano, yung ano ba to? Yung paglilinis ng ano ng sasakyan araw-araw. May nagsabi sa akin na ano na pagka ganyan, dapat tanggalin mo kaagad yung mga ano, yung mga ano ba to, yung mga snow na pumatak kasi magbi-build up yun. Tapos ngayon pagka hindi mo siya tinanggal, maninigas na siya, mahirap na siyang tanggalin. Ano, uh, kukut-kutin, kukut-kutin mo na. Eh di ba pagka ganun, maga, baka magasgas yung sasakyan mo. Saka yung mga ilalim, yung sa mga Gulong. Ano yun? Ah, dapat tanggalin mo yung, yung sa may ano, yung sa may parang sa may bandang gulong. Magbi-build up dun yung ano, yung yelo. Kaya dapat tanggalin kaagad. Isa pa yung sa may ano, sa may apakan. Dun din. Tapos <laughs> si Jasmine kanina, ano, nilinis ko na yung sasakyan niya eh. Tinanggal ko ng, tinanggalan ko ng snow. Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado dot c a. Mag-email lang kayo doon sa talentado c a at gmail dot com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado C A, no? Mag-email lang po kayo sa talentado c a at gmail dot com at dun po kayo pwede pumili ng mga influencers na gusto nyong ipa-, magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo dun, mag-email kayo dun kung meron kayong mga katanungan. Yung, yung bubong niya, may snow pa. Ang gan-, ang nangyari, hindi niya tin-, hindi niya tinanggal. Ngayon, nang bumabiyahe daw sila, di ano, pag, pag-brake daw nila eh, bumagsak sa may <laughs> harapan nila yung, yung snow sa may, ano, sa may windshield nila. So, ano, nag-hazard daw sila para tanggalin eh. Dapat, dapat talaga tanggalin mo lahat ng ano, naka, naka-ipon na snow sa sasakyan mo. Isa yun sa problema rito. Tapos yun, sinasabihan ko nga yung, yung mga anak ko, yung si yung misis ko rin, na ano, wag, wag magmamadali sa paglalakad. Kahit naka-winter boots ka pa, yung mga ganyan. Pagka nag-black ice na yan, yung ano, yung, di ba snow? Tapos ngayon, huminto. Naging tubig siya. Pagka lumamig yan, ngayon, kikintab yan. Magiging black ice. Yun yung madulas, yun yung delikado. Marami na akong kilala na na ganyan dito, yung nadulas. Ano, si Jasmine, nadulas na yan. Si yung mga kasama ko. Ako muntik-muntikan lang, pero nakakabalance eh. Knock on wood, baka madulas. <laughs> Sinasabihan ko sila na pagka ganun, huwag kayong magmamadali. Kasi ano yun eh, ano ba to? Pagka nadulas ka, talagang plakda ka yan. Kasi ano, biglaan eh. Yun, yun ang mga ano, yun yung mga bagong problema namin dito sa, ano, sa Canada. Kasi syempre, lalo na yung pamilya ko, first time nila naka-experience ng snow. Ako naman, first time ko na ano, na magda-drive sa snow. Sabi nga nila, pagka magda-drive raw, mabagal ka lang kasi minsan daw pagka ano, kahit mag-brake ka, kunyari sa stop sign, pag nag-brake ka dun, hindi ka agad kumakagat yung brake mo. Kaya dapat medyo malayo pa lang nagbe-brake ka ng dahan-dahan. Yun yung mga ano ha. Kaya ngayon, kaya kinakabahan ako mag-drive ngayon sa ano eh, sa snow eh. Kahit pa naka-winter tire, iba pa rin talaga yung dulas daw. Saka dito raw kailangan naka-winter tire ka lagi. Eh pagka winter kasi isa pang ano yan, isa pang problema yan. Kunyari, hindi ka naka-winter tire.
Tapos na aksidente yung sasakyan mo or kahit anong ano, problema sa daan, na aksidente ka. Ano, unang-unang tatanungin ni insurance, ano, kung naka-winter tire ka ba. Kasi kung hindi raw naka-winter tire, magkakaroon ka ng problema sa insurance pagka hindi ka naka-winter tire sa winter, no? So, yun nga, ina-advise, ina, sinasabi ko lang sa inyo, nire-remind ko lang sa inyo na mag-winter tire kayo pagka nasa, ano kayo, nasa Canada at lalo na nandito kayo sa Manitoba, sa Alberta, mga, yung mga nag-i-snow talaga na matindi. Saka ang ano naman dyan, ano, matagal mo naman siyang gagamitin eh. O ngayon, kunyari ngayon, November, nagsimula na. Hanggang ano yan, hanggang March yan. Yung snow, hanggang February, yan, peak. January, February, yan ang peak. Kaya matagal-matagal pa. Ang problema nga lang doon, ang downside, mahal. <laughs> Si, naalala ko yung kasama ko, shout out si, si G R. Nag-ano yan, bumili ng winter tire. Magkano ginastos? one plus kaagad. <laughs> one thousand plus kaagad. Lalo, lalo na yung gulong ko. Yung sa mga ordinaryong ano, sasakyan na maliliit yung gulong, nasa one thousand plus na. Yung sa gulong ko, ano yan, baka umabot ng one five, two thousand. Another two thousand na naman, pang iPhone na naman, no? Uy, Diyos ko. Puro gastos. Pero para sa safety. Para sa safety naman yan, kaya okay lang. Kasi hindi lang naman ikaw yung nagde-drive na eh. Kasama mo na yung pamilya mo. Kaya advisable din talaga na ano, na magpalit ka ng winter tire. Ah, isa pang problema, ano, yung inyong hydro. Hydro tawag dito, yung kuryente mo. Sigurado lalaki. Kami, pagka walang hindi winter time, ang hydro namin nasa ano lang, nasa one hundred plus lang, ganyan. Pagka yung, ay hindi, minsan nga seventy lang, seventy to one hundred ganyan. Pero pagka nag-winter na, la, la, ano na, magbubukas na kayo ng heater. Ano yan, malakas yan sa kuryente. Kung sa Pilipinas, ang pinoproblema, yung aircon, dito, heater. Kasi yung aircon, hindi naman mada, masya, ma, ano eh, madalang mo gamitin yung, ano, yung aircon pagka yung, ano eh, ano lang, summer. Eh, sandali lang naman yung summer, saka hindi naman ganun kainit dito. Ang magiging problema mo nga, heater. Nung kami pa lang ni Jasmine, okay lang kasi dalawa lang kami. Minsan sa sala pa ako <laughs> natutulog, tapos siya dito. Dalawa lang yung ginagamit na heater. Eh ngayon, nandito na silang lahat. Yung kwarto ko, kwarto ng mga bata, Jasmine, tapos yung sa sala. Lahat yun bukas. Um, ano, mahina, two hundred to fifty yung hydro. Dagdag na naman sa bayarin niya sa, ano mo, sa ano mo, monthly bills mo. Pero, ganun pa man, kailangan yun eh. Saka ano, hindi dito pwedeng yung ano, yung iiwan mo lang yung ano mo, yung bahay mo na hindi mo bubuksan yung heater kahit yung mahina-mahina. Kasi para kang pag pumasok ka, kunyari umalis kayo, pagbalik mo, Diyos ko, ano, sobrang lamig, para kang papasok sa freezer. So, iiwan mo lang ng medyo mainit yung ano mo, yung bahay mo para ano, para pagpasok mo, hindi malamig na malamig. Ganun yung mga ano, yung mga problema rito eh. Dati kasi, alam mo naman tayo sa Pilipinas, aircon eh.
Ang naalala ko na problema lagi sa sasakyan pagka sa aircon ay ano sa Pilipinas, yung gustong-gusto mo nang pumasok sa sasakyan kasi mainit na mainit sa labas. Sabi pagpasok mo, hindi kaya ng aircon ng sasakyan mo yung init, no? Dito naman, talagang yung ano, yung sobrang lamig. Lalo na ngayon. Ano bang weather? Parang sunod-sunod na yung weather na ano ngayon, na malamig. Ayun, oh, ongoing winter storm watch. O, tingnan mo, puro ano na, puro ma-, puro minus na yung ano, yung lamig. Itong simula itong week na to. <laughs> Yung, yung mga ano ko, mga anak ko, saka yung misis ko, tuwan-tuwa, picture, video, no. Yun nga yung nangyayari sa ano ko, yung sa na F B account ko. Puro mga taga Brandon, saka taga Winnipeg, di pa, basta puro taga Canada. Pagkasimula pumatak na yung ano, yung snow, punong-puno yung newsfeed mo, puro ano, puro Pilipinong nasa snow. <laughs> Hindi mo, hindi mo naman sila masisisi kasi syempre parang napaka-magical sa atin yung ano eh, yung pagbagsak ng snow. Kasi napapanood mo lang yan sa ano eh, sa dati, di ba, sa palabas sa Pilipinas, lalo na kung nanonood kayo yung ano, yung, yung Home Alone. Doon ko parang doon ko unang ano eh, pinangarap na makakita ng snow eh. Kasi habang pinapanood ko yun nung kabataan ko, ano eh, tapos parang ang cozy-cozy tignan na tumutugtog pa yung, yung ano, yung background music na pang Christmas, tapos White Christmas, yung parang yun yung pinaka karamihang pangarap ng mga Pilipino, di ba? Ngayon nandito na kami ng misis ko, parang ano nga eh, parang gusto niya ano ma-experience, baka itong week na to kung medyo makapal na mag, maggagala-gala kami. Mag-iikot kami, titignan namin yung puti-puting lugar dito, no? Kasi pumunta na yan ng ano eh, pumunta na siya ng Korea, pumunta na ng Japan, pero hindi naman nag-snow. So dito niya lang talaga first time nakita yung snow. Kaya ano, kaya masayang masaya siya, no? Tignan natin kung tatagal yung saya niya na. <laughs> Malamang ano lang yan, mga one month yan, one month. Bigi-, bibigyan natin ng one month. Ano lang, kinuwento ko lang sa inyo yung ano, yung winter experience namin, snow, nag-snow na sa ano, Brandon City, Manitoba, no? Para meron tayong magandang video. O nga pala, yung sa mga, yung sa huli kong video, ang dami nagagalit, spoiler daw ako, hindi ko kasi nilagyan ng spoiler warning. <laughs> Kwento ko na. So, sa mga nanonood na hindi, sa mga nanonood ng video ko na hindi pa napanood yung ano, ano ba yun, yung palabas ni Kathryn. Sorry na kaagad, no? Tapos, yung sa mga hindi naman manonood sa sinehan at hindi nyo pa napapanood, panoorin niyo yung video ko para makita, malaman niyo na istorya. <laughs> Nagano na, naglagay na ako ng ano, uh, spoiler alert, no, para makita nyo. Meron pa nga isang nagrereklamo, sabi, Ano ba yun? Ang daming sinasabi. Tatlong taon pa lang naman nandito sa Canada. Sabi ko, nireplyan ko eh. Ba't patagalan ba yung ano rito? Yung labanan? Meron nga ibang tao rito, dalawang taon lang. Ang dami nang napuntahan eh, di ba? Wala naman sa patagalan yan. Ano yung feeling ko matagal na naman sa Canada yung mga, mga tao rito sa Canada. Ayaw maungusan eh, no? Oh, walang buhay na ano, ang daming sinasayang sa ano, pangbabash ng ibang tao, no? Pero salamat, interaction yun, di ba? <laughs> Salamat sa nag-comment na yun. At mabuhay ka, no? Mapunta ka sana sa ibang lugar at doon ka na lang, no? <laughs> Oh, sige na. At ano, i-edit ko pa to, no? Like, share, subscribe yung mga gaya. Kaya paalam.